Yan. Hello guys! Magandang hapon po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay October 23, Wednesday. So namili pala kami guys nung linggo. Kaya lang <laughs> late ko na din siya na-vlog, no? Wednesday na ngayon. So isa-isahin natin guys kung ano-ano yung mga napamili namin, ano? So start tayo dito guys sa palengke guys, ano? Yan. So bumili ako ng dalawang wawang na spray. Ang isang ganito guys ay 100. Binibenta ko siya ng 120. So may 20 pesos tayo. So dalawa lang naman to. Yan. So meron din tayong mga gamot guys, no? Huliin muna natin yan. Ayan. Tapos dito naman guys sa isang plastic. Ayan, meron tayong asin at saka yung mga plastic na mini. Ayan, oh. Pang ano ba? Pang isang kilo sa bigas. Naubusan na kasi ako. Dalawa lang naman yan guys. Tapos Yakult dalawa. Ang benta ko nito guys ay 15 isa. Ayan. Tapos asin. Ayan. Ano to? Kalahati. Kalahati ata to. Timbangin nga natin. Wait lang guys ha. Yan. Kalahati to guys. Ang cost nito 10 pesos. Binibenta ko siya. Pag hinahati ko to per ano, 1/4. Yan. So yung 1/4 ko guys, 8 pesos. Ilan lang naman to? Apat. Ay, lima pala guys. Ayan, lima. So, nakalimutan kong bumili nung 1/4, 1/4. Kakamadali namin. Ayan. So meron din tayong harina. 2 kilo kasi may stocks pa naman ako guys. Nag-add lang ako ng 2 kilong harina. Ayan, oh. Half-half to guys. Apat na ganito. Ayan. Oops, mahulog na. Saka ito yung dalawa. So guys, ang dalawa. Klaro lang. Ayan. Ayan. So, apat. So, 2 kilo yan guys. Ang per kilo niya guys ay nasa 68 to eh. So, nasa, magkano ba? Nasa 34 ang per kilo. Yan. Balik natin. Yeah. So, meron din tayo guys. Nakalimutan ko lang bumili ng sibuyas. Ay, sibuyas, I mean, luya. So, meron tayong sibuyas. Ang kilo niya guys ay 80 pesos. Yan, isang kilo lang naman to. Tapos, yung bawang ko, kasi may stocks pa naman akong bawang, bumili lang ako ng kalahati. So, yung kalahati guys ay 45. 90 ang kilo. Yan, konti lang. Tapos, meron din tayong patatas. Isang kilo guys ay 70 pesos. Yan. Yan, oh. <laughs> Yan guys, oh. <laughs> Tapos, oh, mayroon pa pala ako dito. Ay, nakalimutan ko to gamitin. Yan, meron pa pala isa dito. Ayan. Para ma-display ko na. So, syempre guys, pag may naghahanap, kuha lang ako ng kuha dito. Yan. Kaya lang hindi ko pa nga siya ma-display. Nabutas na pala tong ating lagayan. Oops. Yan, balik ko muna guys. Yan. <clears throat> Yan. Tapos, meron din tayo guys, Max Glow. Yan, yung Max Glow natin. Ang isa nito guys ay nasa 30 pesos. Binibenta ko siya ng 40. Meron tayong 10 pesos dyan. So, buksan natin. Natin pangbukas.
Yan. So, 2 peraso. Nginatngat na nga to ng mga alaga ko. Yan, oh. <laughs> Nabutas na dito sa gilid. Yan, 12 perasong Max Glow. 1 liter. Yan. Tapos, yan guys, hulihin na natin pag-unbox ng, ano yan guys, gummies. Mga gummies yan. Tapos, ito, frozen products natin. Dito tayo, kaya lang maingay yung electric fan. Yung electric fan na maliit ba? Yung ganyan, oh. Tipid na kasi yan sa kuryente. So, lagay na lang natin dito banda. Camera. Yan. Oops. Yan. So, gilid muna natin. Yan. So, sa frozen products ko guys, 20% po ang patong ko ng ating mga frozen products. Pero yung pag yung maliit lang yung presyo guys, like 9 pesos lang, like dun sa per pack na hotdog, ayun, di ba yung malalaking hotdog jumbo? Ang ginagawa ko nun guys, mga 30%, ganon. Kasi maliit lang talaga pag like 9 point something lang ang cost, tapos ita-times mo siya ng 20%, nasa 11 plus lang siya. So, di ba, konti lang yung dagdag natin. So, lugi tayo dun. Syempre, kuryente. So, isa-isay natin guys. Ito sa amin to, ano. Dito ko na lang muna lagay. Ano yung mga karne guys. Tapos, ito sa amin dito guys. So, yung ano natin, yung ating, ay! Asa na ba yung aking listahan ng, wait lang guys ha. Hinahanap ko lang yung listahan ng aking mga frozen. Wala pala dito. Ito. <clears throat> So, ito yung listahan ng ating frozen guys. Yung nabili ko nung linggo, nasa 3,125. Ayan. So, meron tayong 15 na ham, Andrews. Yung Andrews ham guys. Ayan, hindi nyo nakikita. Ano, baba na natin. Baba pa natin yung camera. Ayan. So, wala tayong gunting. Hanap lang akong gunting. Ayan. So, I'm back. So, ayan guys. Isa-isahin natin. Yung big, ano nila guys, yung cheese dog na big time cheese dog, king size, ano siya, 16 peraso laman. Yung one guys, hindi ko siya ina-add. Akin na yon. So, yung cost nito guys ay nasa, cost niya guys, nasa 9.69. So, binibenta ko siya ng 13. So, nasa 34%. Ito yung sinasabi ko guys, na hindi siya pwede sa 20%. Kasi kung 20% nga, nasa 1 point piso mahigit lang yung kikitain natin. Yan. So, isa lang naman yan. Tapos, yung ganito guys, CDO na cheese dog, yung 10 ang laman, ito mabenta to sa akin. So, 15 piraso ganito guys, ang cost nito 49. So, binibenta ko siya ng 49. Tama ba yung 59 ko sa 20%? Wait lang guys ha. Hanapin ko lang yung ating calculator.
Ayan, back to studio. <laughs> Ayan, joke lang guys. Ano ba yan? Tawag dito. So, yung tawag dito, yung sa Idol na 15 piraso guys na maliliit, 49 yung cost niya. So, times natin sa 20%. So, 9.8 ang dagdag. So, 49 times 1.20, 59. O, so, tama guys, 59 ang bentahan ko sa ganitong hotdog. Yan, 15 piraso yun guys. Tapos, ito yung mga Andrews Ham guys. Oh. Ito mabenta to guys. Masarap din to. Yung ganyan. Oh. Yan, Andrews Ham. Ano yan? 15 piraso. Yan, ito. Yan, 15 piraso. Tapos, ito naman yung CDO na maliliit. 15 piraso din guys. Yan. Ayan. Ay, tingnan natin baka may nahalo. So, wala namang nahalo. Ayan. So, next guys, meron din tayong skinless. Ito sa ibang tindahan ko binili to guys kasi wala sila doon ganito. Skinless longganisa. Mabenta din to at saka gusto din ng anak ko. Yan. Ang isa nito guys ay nasa 60. Binibenta ko siya ng, kung magkano ba sa ano, 60 times 1.20. Nasa 72 guys. Ayan, ang isa nito. Lima lang naman to. So, yung isa guys, naluto na namin. Ayan. So, next natin, tender juicy hotdog. Yan, oh, wala silang cheese. Kaya, yan, walang cheese to. Ang isa nito guys, ilan ba laman nito? Nasa ano ata to eh? 16 peraso. 16 ba? 20? Ba yan? Ano? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 nga lang. 16 peraso guys.
Lampad nga.
Ay, tita?
Lampad.
So, ayan, balik tayo guys. Yung tender juicy hotdog guys ay 16 peraso. So, sa 16 peraso guys, ang cost nito kasi ay, wait lang, tender juicy hotdog, 190. 190 divide 16, nasa 11.87 guys ang cost. So, times natin ng mga 30%. So, 15 pesos guys, 15 pesos tuloy. 15 pesos guys ang aking tindahan. So, 30% pag ganito. Yung mga nakapack guys na ganitong hotdog. <coughs> Next natin ay crispy burger. So, yung crispy burger ay nasa 58 ang cost. So, binibenta ko siya guys ng 58 times 1.20, 70 pesos. Kasi 69.6 na siya. So, 70 ang crispy burger. Yan. So, ilan lang naman to guys? 5 peraso. Yan. Ito yung isa. Etel. Tapos, next guys, meron din tayong siomai. 5 siomai lang din. 45 yung cost guys. Binibenta ko siya ng 45 times 1.2. Nasa 54 guys, pero binibenta ko siya ng 55. Yun. So, dinagdagan ko siya ng piso. So, more than 20%. Siomai. Yan, lima lang to guys. Holiday siomai.
Yan. Tapos tocino guys. Yan natin sa ilalim. Yan tayong tocino. 15 peraso din siya. Tocino. Ang cost niya is nasa 63. So, 63 times 1.20. So, 75 guys. 75.60 kasi. So, binibenta ko lang siya ng 75. Dati guys, binibenta ko lang siya ng 73. Yan. So, 75 guys. 15 perasong ganito. Yung fantastic. Yan, mabenta din kasi ito sa akin. Yan. So, yun yung mga frozen products natin guys. Yan. So, yun guys. Siguro separate video ko na lang yung ating i-unbox na gummies. <laughs> Yan. So, pakita ko sa inyo guys, mga ilang ano din yun, per kilo. 7 ata 6 kilos. Wait lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kilos guys na iba't ibang gummies. So, di talaga ako nagpapawala ng gummies guys kasi mabenta talaga siya. Yan. So, yun lamang guys ang aking share. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.